Hello guys! So, I'm sorry. Nakakuha na kasi ako ng what's. By the way, what's up? It's me, Jeraldine, new vlogger. So, huwag niyo pong seryosohin itong vlog na to. Dahil baguhan pa lang po ako. By the way, but don't forget to like, comment, and share this video. At mag-subscribe ka na. And don't forget to click the notification bell para updated ka sa mga vlog ko. I'm sorry guys. Ay nako, ang ingay talaga ng pusa. Hi! Let's see. Gawa muna tayo ng ano. Okay. So, need lang natin ito. Tapos, isa muna na to. Okay na. What we gonna do for this all the Okay na. Yes. So, we need some need natin yan. Pati ito. And then sword. Okay. Ay. Hanap tayo village. Uy, muntik na.
Ay, nako. Huwag tayo dyan. Hello, chicken. Etong update guys, wala pa rin nahahanap na village. Oh my goodness. Let's go get this. Don't run. Yan. Where is the iniwan mo? Ba't wala kang iniwan? Wala silang iniiwan, guys. Hayaan mo na nga. Baga ako talaga di nakahanap dito. Matatalo ako, guys. For some update, ang tagal. Wala pa rin. Ingay talaga ng pusa na yun. Uy! Ano to? Hala, village! Oh my goodness! Pag ako nakahanap ng emerald dito, guys, panalo na ako. Gaganda ng bahay, oh my gosh. Let's see. Sana may emerald. Matatalo ako. Chest. Diba yan ang chest? In fairness guys, ang gaganda nila gumawa ng bahay. Ooh. Yun, may chest. Di ako makapasok. Paano ba yan? Uy! Paano ba yan? May emerald. Panalo ako guys. Panalong panalo ako. My goodness. Yahoo! Panalo, panalo. Ano kayo? Ay, joke lang. Panalo tayo. Panalo ako. Yay! Panalo! Paano ba yan guys? Panalo ako. So, request na lang kayo. Request kayo ng bago anong challenge nyo sa akin.
Nabubulol pa ako pa. Take two, take two. So, panalo ako. Guys, request na lang kayo ng second challenge. Goodbye, mama.